with LiveGood. Bago ko po nakilala si LiveGood, isa po akong regular employee sa isang warehouse department sa isang credit card company. Kahit na po nandito kami sa Amerika nakatira, maliit lang po ang aming kinikita sa aming kumpanya. Kulang pa ang panggasolina, pangbayad sa insurance, pangbayad sa bahay, at kung ano-ano pa. So natatandaan ko pa po, merong mga panahon na uh, kailangan ko manghiram ng aking pangbayad sa renta sa aking anak. Pero sabi ko sa kanya, wag mo na lang sabihin sa iyong mama, eh baka siya ay mag-alala. Hindi po ako nakatapos ng mataas na pinag-aralan sa college, pero mataas po ang aking pangarap. Na lang po na-introduce sa akin si LiveGood sa pamamagitan po ng five-minute video na shinare sa akin ng isa aking kaibigan. Nagustuhan ko po yung napakinggan ko kay Ben Glinsky, yung C E O ng uh, LiveGood, at uh, nag-reserve po ako agad ng aking posisyon bago po ako nagtanong sa aking kaibigan. So, make story short, no, um, I started the business. I did this very part-time. Uh, kinip ko po yung regular job ko. So, pag wala po akong trabaho, I do at least two hours after work marketing LiveGood. Wala po ako masyadong kilala dito sa Las Vegas, kaya po ang ginamit ko lang ay yung social media. Mainly po yung Facebook at saka TikTok. Upload lang po ako ng upload ng short videos, inviting people to take a look of the five-minute video kung interesado rin silang mag-earn ng extra income kahit na hindi sila magaling sumayaw, kumanta, wala silang masyadong followers. So fast forward guys, nine months after, na-reach po natin yung rank na diamond. Being a diamond means, uh, time freedom. I was able to make, I'm able to make three times more than what I normally make from my regular job. So nagkaroon po ako ng opportunity na makapag-resign sa trabaho. Because of that guys, I have more time to use my creative mind, no, para po i-market si LiveGood at mas marami pa po tayong mga kagrupo na matulungan. So guys, kung kinaya ko, no, isang regular employee from a manufacturing company ng credit card sa warehouse department, kaya nyo rin ito guys. Basta sabay lang po natin ng sipag, tiyaga at diskarte. At wag na wag kang mag-give up. So guys, lagi ko nga sinasabi, no, si LiveGood, isang negosyo para sa masa. Nagbibigay pag-asa para sa ating pamilya. Si Coach Sal Jumawan po ito. Kung kaya ko, kaya mo rin. We'll see you at the top.